Gitunulan og ag agricultural farm inputs ang 11 ka mga local government units sa Davao de Oro pinagi sa ilang municipal agriculturist office. 4,665 ka mga bags sa rice seeds, 714 ka mga bags sa corn seeds, ug 2,000 packs sa bioin, ug 11 ka mga bags sa vegetable seeds, o 20,000 tilapia fingerlings ang giturn over sa Magros. Nga maoy gitahasan ng mga apod-apod ni ini ngadto sa mga maguuma fisher folks na apektado sa baha tungo sa shear line o weather system nga trough sa low pressure area sa milabay mga simana. Gihimo ang turnover ceremony sa Pagro Office Capitol Grounds kagahapon Pebrero 20. Gipanguluhan mismo ni Governor Dorothy Gonzaga ang seremonya. Santos mil ka Tilapia fingerling sa pila ang 100,000 pieces gikan sa Provincial Agriculturist Office o so 600,000 pieces gikan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang nakatakdang i-disperse sa uh, Fisher folks ngadto sa mga apektado sa baha sa musunod ng mga bulan. Padayon ang koordinasyon sa Provincial Government sa Department of Agriculture 11 aron mahatagan o ginapang ang mga mag-uumaw Fisher folks sa probinsya ang apektado sa kalamidad.